Thank you, Kuya Sam. More blessing. God bless po.
Maraming maraming salamat po, Kuya Sam, sa blessing na binigay niyo sa akin. Malaking tulong na po ito para sa mga anak ko.
Ito na po yung nabili kong gamot ng asawa ko na napanalunan ko ng 500. Thank you, Kuya Sam. More blessings, more subscriber. Thank you, Kuya Sam. God bless po, Kuya Sam.
Ito na po ang aking mga napamili. Bigas, manok, itlog, prutas po para sa mga anak ko, shampoo, tsaka po toothpaste, mga pagkain po ng anak ko, gulay po. Maraming maraming salamat po, Kuya Sam, sa blessing na binigay niyo sa akin. Malaking tulong na po ito para sa mga anak ko, sa mga pangangailangan nila sa araw-araw. Kaya ano pang hinihintay niyo? Mag-like, share, and subscribe na po kayo kay Kuya Samdotvlog. Malay nyo, sa susunod kayo na mabibigyan ng ayuda.